Oo.
Ah, pero kasama,
Si Pia, Pia Luna Simon Theodore de la Cruz
Mga kaibigan.
Ah.
Garcia.
Uy, sino to?
Oh, tahimik. Dito ka sa gitna, gitna. Kung may sasabihin ka may importante sa grupong to.
Oo, dito ka.
May umiiyak, may umiiyak.
Ang nabalitaan ko, ang nangyari kay Senyor Balagbag.
G.
Oh.
Ah.
Mm.
G. G.
Sino ba kayo, Ginoo?
Tawa.
Ano bang pangalan niyo?
Tawagin niyo na lang akong Commander Tiktik.
Alam mo kaibigan, hindi ka namin kilala.
Hindi niyo nga ako kilala, pero marami akong kilala sa inyo.
Kaso kasama niya si B C Isabela eh.
Oh, na, mapagkakatiwalaan yan.
Ayun naman pala.
Marami akong kilala sa inyo, mga kaibigan. Halos lahat kayo kilala ko. Sa nangyayari ngayon, Damputin ang ulo ng mga itim na lobo.
Ano bang balak mo?
Baka naman pag-awayin nyo lang kami.
Eh ayaw mo sabihin kung sino pa natin dadamputin, Ginoo.
Kaya nga. Ano kami magtitiwala?
Hindi, ganito. Sige, ano bang plano mo? Ginong Tiktik. Ah, ito nga, ano bang kailangan nyo? Kailangan nyo ba ng tulong namin?
Tama.
Ano ba?
Ano ba? May tutulong namin?
Ba't ba kayo dito?
Ano bang bakay ninyo? Ba't naparito kayo?
Ano bang bagay nyo?
Nagbigay, Nagbibigay kami ng tulong kung magbibigay ka ng impormasyon.
Parang gano'n na nga.
Sige no, gusto na gusto niyo gusto niyo kami tumulong sa inyo.
Kasi kung wala kaming kaalam-alam, para tayong mga uh, ano dito.
Walang pinagkaiba ng
Oo,
Ganito.
pinag-uutusan mo lang kami.
Ganito. Ang sabihin ko sa inyo mamaya. Napakasensitibo kasi nitong impormasyon na to. Sobrang sensitibo.
Eh, ano bang, ano bang pinagkaiba na ngayon sa mamaya? Kung tayo-tayo lang din naman magtutulungan.
Tama.
Ang tunay.
Kasi ngayon, sensitibo o peligro ng kapatid mo.
Ano bang gusto nyo? Gusto nyo idaan sa ano?
Mamili ka.
Sa...
Sa dahas ba?
Batas?
Oo nga. Ano ba? Sa batas?
Ha? Eh di ilapit nyo sa Guardia Civil. Ilapit nyo kay Hukom.
Sa nakikita ko ngayon,
Mga Guardia Civil.
O di ba?
sa nakikita ko ngayon,
Tutulak.
Oh.
dahas ang mangyayari dahil dahas nila kinuha si Senyor.
Sam, Sam, huwag mong tutukan. Tangina mo naman.
Kinuha nila ang gobernador.
Sigurado ka ba dun sa pinagkakagawa mo, ha?
Oo, wag na tayo mag-away-away. Sige na.
Eh, nag-uusap kayo eh. Tinulak niyo yung kapatid ko.
Oh, inom ka muna, inom.
Kapatid! Kapatid mo to?
Minsan.
Ha? Kapatid mo to?
Minsan lang, minsan, minsan.
Uy, oh, tama na. Sige na. Kumalma muna kayo. Kung gusto niyo ng
Hindi mo ba kilala kung sino ko?
Kung gusto niyo ng konkretong plano, maayos
Hindi.
Hindi mo ba alam na dati kong kasintahan to ang kapatid mo?
tayong mag-usap ngayon.
Ah, kaya pala tinutulak mo.
Na lang si Senyor, mamatay na lang putang.
Bahala na kayo.
Tik-tik, ano ba?
Puro kay
Ano bang gusto mo, Binibining Isabela, magpapatulong tayo sa sibil o tayo na lang mismo ang gagalaw?
nangyari? Oh, ano bang plano?
Ano bang plano mo?
Para sa kuya mo.
Kung gusto nyo ay umikot tayo.
Para sa amin, handa namin ibuhos ang aming buhay para sa kuya mo.
Meron lang akong hanapin na tao.
Kasi ganito, mga binibining Isabela, eh lahat nandito kilala mo. Kilala mo kami lahat dito. At alam mo matutulungan ka. Kung gusto nyo man ng tulong.
Kasi kami, Isabela, handa kaming tumulong, hubad. Hindi kami magtatago sa kahit anong itsura o pangalan.
Hmm.
Kasi kung walang gagawin ng mga sibil, kami mismo.
Alam mo yan, pamilya mo kami, Isabela.
Alam naman, alam ko naman, alam ko.
Ganito.
Kaya tulungan mo kaming tulungan ka.
Alam ko Ano hindi galing sa...
Tik boy. Tik tik ano ba?
Commander Titik. Commander Tiktik, andiyan ka pa ba?
Titik boy.
Dito ako mga kaibigan.
Pitong putan.
Ayun, bali kung gusto mo ng tulong kasi nagbigay na kami ng tiwala sa'yo, sana naman makapagbigay ka ng tiwala. Kaya ngayon, kung gusto mo matulungan talaga namin, eh, kailangan namin ng tulong mo na sabihin mo yung hinahanap mong tao. Mahirap kung ganito, mahirap kung ganyan. Nasabihin mo, ikaw bahala, mamaya pinatakas namin, no, ka. Mawala lang din yung hahanapin mong tao. Mahirap tumulong pag hindi namin kilala.
Hindi ko, kasi, hindi ko kasi inaasahan na ganito kabilis ang mangyayari.
Natutulungan namin. Kapinigan pag ganun.
Hindi ko inaasahan na kaya nilang damputin si kay Gobernador. Wala sa plano namin ng ganitong uh, pangyayari.
Ano bang ano bang ibig mong sabihin?
Anong plano
Ano bang ibig mong sabihin sa mga pinagsasabi mo? Isa ka ba sa mga kasamahan nila?
<laughs>
Ha? Anong ibig mong sabihin? Na hindi mo alam mga planong ganito.
Siguro naman ay...
Tama ba ako? Tama ba ako?
Ako ba pinaganan mo ng isang itim na lobo?
Kung paano ka mag-ano, paano ka sumagot at kung paano mo, paano ka tumawa, anong iisipin namin.
<laughs>
Di ba?
Siguro naman ay nababalitaan nyo naman ang maliit na grupong nagpakilala dati sa mga sibil at tumatanggap ng salapi para tumugis ng mga taong nagtatago sa likod ng batas. Alam niyo naman yan. Ang grupong Talipandas ay kumukuha ng salapi para magbigay ng impormasyon. May nakarating sa amin at pinadalang kami ng sulat na ang itim na lobo, ang pinuno ng itim na lobo, <clears throat> nagngangalang, hindi ko muna pwedeng banggitin sa inyo, pagpasensya na kung tama ang aking pagkabasa dun sa kanyang sulat. Bigyan yung pansin ng lugar na yan. At alam ko, at kilala ko kung sino yung taong yon.
May bibigay niyo sa amin na impormasyon.
Sa ngayon, di ako makakasigurado. Pag binigkas ko dito, ay baka ako na hindi niyo makita sa susunod, mga kaibigan.
Hmm.
Ninong rancho ba ang Manzanita?
Wag. Ngayon, pag hindi makabalik na buhay ang ating gobernador, saka ako nasasabihin kung sino yung taong yon. Magpapadala na lang ako ng liham sa inyo. At kayo nang bahala.
Oo, sa'yo. Sabihin mo na lang dito.
Hmm, kaysa naman mangyari pa yun. Hintayin pa ba natin yun?
Baka mamaya, mawawala ka na rin.
Ang hinihintay ko, kung makakabalik ng buhay si Senyor. Kung di makakabalik ng buhay, lalahad ko lahat-lahat ng aking nalalaman.
Di mo na kailangan ng papel. Sabihin mo na.
Ganito mga kaibigan.
Naman siguro magsalita.
Siguro naman, baka ito na huli natin pagkikita. Hindi ko alam, baka hindi nyo na ako makita sa sunod. Pag nilahad ko lahat ang aking nalalaman patungkol dyan sa mga taong yan. Makinig, lumapit. Sasabihin ko na. At baka ito na rin ang huling pagkikita natin, mga kaibigan. Hanggang maaari, kung kaya namin aming grupo, eh, ako na sana at kami ng aking mga grupo ang tutugis sa mga taong yan. Pero sa tingin ko ngayon, eh, wala sa plano namin. O wala sa plano itong mga pangyayari. Ginulat ako at nagulat ang karamihan. Nakaraang araw lang.
Nagsabi.
Hmm, sige.
Ikaw mismo nagsabi na maliit ang grupo mo. Sa tingin mo, paano mo, ano, paano nyo tatalunin o huhulihin ang mga itim na lobo? Nakita mo naman ang mga numero ng mga yun.
Sa tingin mo ba, Omj?
Hmm.
Nakakapuwing ba ang malaking bato? Alam mo, alam ko mga pangalan ninyo.
Oo.
Hindi lahat ng malaki nakakapuwing. Tandaan nyo yan. Nakaraan linggo lang.
Banggitin mo lahat ng pangalan na kilala mo.
Nakaraang linggo lang mga kaibigan. Ako hindi bumababa dito. Pangalawang baba ko dito nung ako'y nagpakita sa mga sibil. Ito yung pangalawang baba ko dito at naka, may natanggap akong telegrama. Hindi ko alam at hindi ako sigurado kung si Gobernador Balagbag ang aking nakausap. Dahil wala din siyang tiwala sa mga katulad ko. Nagbigay ng pangalan, lugar, tindahan, produkto ng kanilang binibenta. Nagbanggit ng pangalan, nagngangalang Robin Hood, ang pinuno na itim na lobo. Nabasa ko ang pangalang, nagngangalang Samuel Corpus. <laughs>
Teka, teka, Ginoo.
Anong pruweba ang kailangan mo? Anong pruweba ang kailangan mo?
Pruweba na siyang tunay talaga ang sa likod ng maskara ay sila Samuel.
<laughs> Yun nga, dahil nga sa mga kaganapan ngayon, hindi namin naluto maayos ang aming dapat gagawin. Ang iniisip ko sana sa pagbaba ko dito, sa, pa- sa oras o sa panahon namin tinakda, hindi nangyari ang gusto kong mangyari. Nabulabog.
Binulabog nila ngayong araw na to. Ang gusto ko sana mangyari, idakpin si Samuel at pumunta sa kanyang ranso at magpatawag ng sibil at magpaimbestiga doon mismo sa kanyang ranso.
Hmm.
Bakit ang mga produkto na nakasulat sa puting sobre na binigay sa akin ng taong aking uh, kausap na nagsasabing si Samuel at si Robin Hood ay iisa. At gusto ko sana doon pumasok ang mga sibil, imbestigahan para mapunta sa hukom at nang magkaroon ng sapat na batayan sa
Ang ibig mong sabihin si Samuel at si Robin Hood ba ay iisa?
is iisa. Iisa si Samuel.
Bigyan mo nga ako ng ano, pruweba ulit. Ba't mo nasabi?
Ang pruweba.
Wala siyang binigay na pruweba, kaya may
Kung wala
Maghintay ka.
imbestigahan daw ng mga sibil.
kang pro, sige.
<laughs>
Gusto ko pruweba.
Punta kayo ngayon sa Manzanita.
Hmm.
Tandaan niyo ang mga produkto kanilang binibenta.
Hmm, sige.
Nakausap na kami niyan ni Senyor na merong nakatira sa Manzanita na, ayun nga, nagbebenta ng mga produkto. Ayan, si Carino Robin Hood. Nakapwesto sa New Hanover yung mga produktong ibinebenta niya. Kung alam nyo, Raditor, Kainsalve, Morphine. Alam nyo naman siguro yung mga produktong yon. Sino naglalako?
Hmm.
Pamilya ni Iker. Tama ba?
Si Iker. Hmm.
Tama, tama.
Oh. Taga saan sila Iker? Sa Manzanitas.
Taga Manzanita.
Maaring si Samuel ito, Ginoong Tiktik. Ngunit hindi tayo sigurado kung siya nga si Robin Carino. Pero ang sigurado tayo na may kaugnayan ito sila Iker, sila Samuel, kay Robin Hood. Tama.
Ibig mo sabihin, eh, dalawa ngayon ang dapat nating bantayan.
Maaaring dalawa, maaaring isa, kahit sino sa kanila.
Kasi kung ako ang tatanungin nyo, kaya ako napapunta rito ay talagang hinahanap ko ang dalawang yan. Dahil gusto ko sanang ipalit, kapalit ng ulo ni Senyor. Dahil lalabas at lalabas ang mga yan. Ang mga itim na lobo pag nakuha natin si mga pangalan natin na bitawan ngayon. Lalabas at lalabas at may lalabas nila si Senyor Balagbag. Napakarami ang pagsubok na aking dinaanan bago ko matunto ng taong yan. Pero hindi ko inaasahan ngayong araw na to eh gusto nilang madali ng mga bagay-bagay.
Kumbaga, para kang bounty hunter.
Sa madaling salita, eh, ganun na nga. At alam niyo kung bakit ko ginagawa ito. Dahil kahapon lang, dinampot nila ang isa sa amin. At pinagbantaan ng mga talipandas na uubusin sa bayan na ito. Dahil wala naman nakarating sa akin na kayo na may ginalaw sa maliit na grupong to.
Walang patunay.
Walang patunay, pero ang mga itim na lobo'y pinatunayan. <laughs> Yun ang pagkakamali nila.
Eh, sige oh. Yun na lang muna ang ating pagtuunan ng pansin.
Yun lang kaibigan, huwag na nating pahabain to.
Mm. Si Senyor.
Una na ako sa inyo.
Sige oh.
Sige po.
Salamat sa impormasyon.
Adios! <laughs>